Huwag kang aalis ng Japan nang hindi dumadaan dito sa Don Quijote. Sa Shibuya branch nga pala to, and ito yung favorite namin, para siyang pancake na merong cheese sa loob. Habang nakapila si Hubby, nag-ikot-ikot na muna ako. Dito kayo makakabili ng iba't ibang mga pasalubong. Pero ayan, ito na nga ang cheese. Ayan, mozzarella siya. Super yum. So here nga sa Don Quijote, merong mga noodles, may mga foods, iba't ibang klase. Sobrang dami. At ito, may Ichiran din. At marami pang iba. Ito talaga yung go-to place ng mga bakasyonista o kaya naman O F W tapos namimili ng mga pasalubong. Meron din mga alak, may mga chocolates. Grabe, name it, and nandito na ata halos lahat. At syempre, mawawala ba naman ang KitKat? Ayan, iba't ibang flavor. Super dami. Ayan, madami pa, may macadamia. At syempre, hindi pwedeng mawala ang mga gummies para sa mga kids. Super cute nitong Mario, so bumili ako, pinapasalubong ko sila kay Toshi and Akari. Tapos binilan ko din si Summer. Tapos ayan, iba't ibang mga characters. And syempre, si Pikachu nandyan, si Kirby. At napakadami pang iba. Tapos dito naman yung mga makeup. Sobrang nakaka-overwhelm nga, lalo na kapag first timer kayo sa Japan. Bumili kayo nito kapag pumunta kayo dito, maganda yan. Para siyang Salonpas. Meron pa silang ganito, hindi ko alam kung effective yan. And ayan pa, dito nga pala sa Japan, kapag naka five thousand five hundred yen kayo, meron na kayong tax-free. Applicable din siya dito sa Don Quijote. And of course, madaming mga pang-hair. Ang gaganda ng blower nila, kaya lang hindi swak yung volts or yung watts ba tawag doon dito sa atin. Tumatanggap din sila ng Alipay, ayan, ng GCash and ng credit card. Nabitin kami doon, kaya pumunta kami dito sa isa pang mega na branch. Ayan, ito naman, dito lang kami sa floor na to, yung mga foods. Kasama ko nga ang aking mga bestie. O, ayan, sasayaw pa yan. Mm, tingnan nyo. I-follow nyo nga pala yan, Akix in Japan. Tapos here naman yung mga noodles or mga ramen. Ayan, Ichiran. And dito naman yung mga Nissin. Ayan, hindi yan mawawala sa pasalubong. And meron nga silang curry. Meron din mga pansit canton. Ito, masarap to. Bumili kayo neto. Meron ding Doraemon. Ito din, masarap din to. And ito, bago kong bibilin, hindi ko pa natikman. Ito, masarap din. Ito naman for the kids. And itong chips na to, masarap din to. Also this one. Itong curry naman, titikman pa lang namin. As well as itong candy. Tapos ayan si Akari and si Habi, naglalaro sila, pampaaliw. Tapos ayan na nga, tapos na kaming mamili. At ayan, ready to go home na sa bahay nila Ate Akiko. Bye!